Puspusan na ang mga programa ng D S W D, Department of Social Welfare and Development, sa gitna ng matinding tag-init na dala ng El Niño upang maibsan ang hirap na dulot nito sa mga mamamayan, lalo na sa mga lalawigan. Isinusulong ngayon ng D S W D ang kanilang mga proyekto ng Adaptation to Water Access o Project Lawa at Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest o Project Binhi, na may alokasyong budget na one point four billion piso. Layo ng mga proyekto na tulungan ang mga magsasaka, mga mangingisda at ang mga apektadong pamilya sa pamamagitan ng Cash for Work and Training Program. Katuwang rin ng ahensya ang D O S T Pag-asa kasama ang iba pang L G Us upang tukuyin ang iba pang mga lugar na nangangailangan ng tulong. Nilinaw ng D S W D na pinag-aaralan pa rin ng kanilang ahensya kasama ang P S A at NEDA ang utos ni Pangulong Marcos Junior na dagdag cash grant para sa mga four P's beneficiaries bilang tugon sa inflation ng bansa.
Patuloy po na magbibigay ng assistance ang ating pong programa doon sa ating mga kababayan who are most vulnerable or doon po sa mas uh, nakikita natin maapektuhan nga po uh, ng uh, phenomenon na ito. So magpapatuloy po uh, ang D S W D sa pagtugon sa pangangailangan ng ating mga uh, uh, kababayang lubos po na nangangailangan, particularly the poor, the vulnerable, and the marginalized.